Ma'am, delivery po. Wait lang po. Opo, yung galing po sa Biltamart. Levian po. three hundred ninety po. Guys, delivery tayo dito sa ano, Novaliches. So yun, dalawa yung dala natin. three hundred. Wait, wait, wait lang, wala pong barya.
three ninety?
Opo, ayun na lang. Okay, ito lang din po yung ano. Gcash nyo lang ma'am kung ano po.
Wala rin akong Gcash.
Wala. Bukas five hundred po eh.
Ay, pariya!
So, finish book na natin. Tapos na. Goods. Tapos, sunod natin yung ano, pangalawang booking. Balit, three ninety yung babayaran guys. So, what's up mga idol? So, nandito tayo ngayon sa San Jose del Monte, Bulacan. So, nandyan tayo sa ano, Amaresa, San Jose. So, may nakuha tayo na dalawang booking papunta ng Cubao. Ito, uh, ayan oh, uh, Immaculate one hundred eighty-six pero ang binigay ng customer dyan na uh, two fifty. So, ito naman na sa Socorro, Cubao, two hundred twenty-five. So, solid na mga paps. Um, meron din tayong kikitain na kulang-kulang five hundred sa isang biyahe. Kaya what's up sa inyo? Dito ako ngayon sa Amaresa Subdivision. Paluwas na tayo ng Manila. Medyo malayo-layo yung biyahe natin eh, San Jose del Monte, Bulacan. Ito pa Cubao. Diba? Ang bait nitong isa kong customer eh. Nagbigay ng tip itong one hundred eighty-six. So ginawa niyan two hundred fifty yung bayad dyan. Medyo malayo-layo din kasi. So meron tayong kita dyan na kulang-kulang five hundred plus. Okay, ride safe. Thank you mga paps.